Dali-dali siyang naglakad sa madilim na pasilyo papunta sa kwarto ng kanyang anak na si Filomena. Tahimik ang paligid. Walang ibang makikita kundi ang kaunting liwanag sa kwarto. Pumasok siya sa loob ng kwarto kung saan nakita niya ang anino ng kanyang anak. Ngunit nakakapagtaka na ang anino ay dahil hindi ito pangkaraniwan. Ilang sandali pa ang nakalipas ay naaninag na niya ang figurang nakikita niya. Dito na tumambad ang nilalang na noon lamang niya nakita sa buong buhay niya. Hi! Welcome sa S C P of the Philippines. Ito ang kasaysayan kung paano nagsimula ang S C P sa Philippines. Tinatayang panahon pa lamang ng mga Kastila ay may S C P na. At kung hindi mo pa alam tungkol dito ay pinapayuhan kita na manood hanggang sa huli ng video na ito. Noong eighteen sixty-three ay may mag-asawang nagngangalang Don Hidalgo at Doña Victoria na kapwa mestizo at mestiza noong panahon na iyon. Kilala sila sa kanilang lugar sa probinsya ng Cavite. Bukod sa yaman at impluwensya, kilala ang mag-asawa sa galing sa pagkakaroon ng iba't ibang institusyon. Gayunpaman, hindi sila nabiyayaan ng anak sa hindi malamang kadahilanan. Isa sa libangan ni Don Hidalgo ay ang mangaso. Simula nang siya ay bata pa lamang ay nakahiligan na niya ang pangangaso sa gubat at bundok. Kaya naman nagtungo sila ng kanyang kasama sa bundok sa Cavite, ang Bundok Sungay, kung saan ngayon pa lamang nila mapupuntahan. Nagsimula na sila sa pangangaso hanggang sa laking gulat nila nang makakita sila ng isang babaeng sanggol na umiiyak sa gitna ng kabundukan. Inisip ni Don Hidalgo na baka may nag-iwan ng bata rito, kahit mukhang imposible dahil ang bundok ay napakataas at masukal. Nangibabaw na lamang ang kanyang saya dahil babalakin niya na ampunin ang batang ito na kalaunay pinangalanan niyang Filomena. Lumaking masaya si Filomena sa kamay ng mga umampon sa kanya, kahit na sa totoo'y hindi pa nila sinasabi rito ang kanyang kalagayan. At noong ikalabindalawang taon nito sa mismong kaarawan ni Filomena ay ipinagtapat ng kanyang mga magulang na siya ay napulot lamang sa bundok Sungay. Matapos nito ay may maliit na kahon na iniabot si Don Hidalgo sa kanya, kung saan naglalaman ito ng isang kakaibang pulang bato. Natagpuan nito malapit sa batang Filomena, kaya inisip niya na baka ito ay iniwan kasama ni Filomena sa bundok. Matapos nito ay iniwan na ni Don Hidalgo kay Doña Victoria si Filomena para kausapin. Kausap ni Doña Victoria si Filomena at ipinahawak ang pulang bato. Nang walang ano-ano'y biglang may parang kidlat na tumama sa lugar nila.
Gulat na gulat si Don Hidalgo kaya dali-dali siyang pumunta sa silid ni Filomena. Dito ay nakita niya ang pag-atake ng isang halimaw sa kanyang asawa. Halos madurog ang katawan nito sa pag-atake. Agad namang hinanap ni Don Hidalgo si Filomena, ngunit hindi niya ito makita at natakot na lamang siya sa konklusyon na ang halimaw na ito ay si Filomena dahil sa pulang batong nakakabit dito. Hindi niya alam ang gagawin niya hanggang tumulong na lang sa pag-atake ang kanyang mga katulong sa bahay upang mapuksa ang halimaw. Pero halos lahat sa kanila ay hindi nakatakas sa mga kamay ng halimaw na ito. Kakaiba ang halimaw na ito dahil higit sa dalawa ang kanyang kamay na kayang bumali ng mga buto. Umiiyak man para sa kanyang asawa at anak ay pinili ni Hidalgo na kuhanin ang kanyang paboritong baril, ang Winchester Rifle, at inobserbahan ang halimaw. Tinignan niya kung paano niya ito mapapahinto. Dahil sa laki nito ay hindi niya alam kung paano mapupuksa ang halimaw na ito. Gayon din ang pag-iisip na ang halimaw na ito ay ang kanyang anak na si Filomena. Bilang isang mangangaso, ay alam niya na may kahinaan ang halimaw na ito kung saan pinuntirya niya ang pulang batong nakadikit sa bandang dibdib ng halimaw. Matapos ang ilang subok ay tinamaan niya ang pulang bato, kung saan nasaktan nga ang halimaw na ito. Matapos ang ilang oras ay naikulong na din nila ang halimaw sa underground ng mansyon ni Hidalgo. Well, hindi din kasi kayang patayin ni Hidalgo ito dahil alam niyang anak pa din niya iyon. Nilihim niya ang tungkol sa nilalang na ito dahil kapag nalaman ito ng simbahan ay baka siya ay itiwalag at isumbong sa pamahalaang Kastila na nooy masyadong mahigpit kahit na ikaw ay mestizo. Lumaon ay humina ang katawan nito at unti-unti na ding namatay dahil sa malnutrisyon. Pero hindi tumigil na maghanap ng sagot si Hidalgo. Kahit nagluluksa sa pagkawala ng asawa at anak, ay bumalik siya sa bundok Sungay kung saan baka makakita siya ng sagot sa pinagmulan ni Filomena. Dito ay napagtanto niya na kung sakaling may mga gantong kakaibang nilalang na hindi pa natutuklasan ay sobrang magiging mapamuksa sa mga tao sa Cavite. Gamit ang kanyang sariling pondo at pera ay nagtatag siya ng sekretong organisasyon kasama ng kanyang mga kaibigan. Pinangalanan nila itong Lihim na Kapisanan sa Pambihirang Nilalang o L K P N. Nagsilbi itong lihim noong panahon ng mga Kastila dahil may rebolusyon na naganap at ayaw nilang mabuwag ang organisasyon kapag nalaman ito ng pamahalaang Kastila.
Nang lumaon, nang ito ay tumagal, ito ay binago sa pangalang Sealed Creatures Program of the Philippines noong Disyembre eighteen ninety-nine dahil ang organisasyon ay lumalawak na. Si Don Hidalgo naman, na siyang nagtatag ng S C P of the Philippines ay nananatili pa ring aktibo ang samahan na ito matapos ang ilang daang taon. Nawala man si Don Hidalgo ay pinagpatuloy ng isang balaraw ang kanyang adhikain, si Doctor Acacia. Si Doctor Acacia ang kauna-unahang balaraw sa organisasyon na nagpapatakbo nito hanggang sa panahong kasalukuyan. Ngayon ay napakarami ng mga nilalang ang nahuhuli ng samahan. Maaari mong makita ang archives ng S C P Philippines sa website na nasa link sa ibaba.